Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa mga viewers po natin dyan na nanonood ngayon ng ating video. Good day po sa inyo and again, welcome back po, and this is Danz Collection. So ang topic po natin ngayon ay kung paano po natin linisin ang mga ganitong coins na maiitim. Ayan po. So lilinisin po natin ito ngayon at gagawin po natin siyang parang bagong-bago mga kakoleksyon. Katulad po ng hawak po natin ngayon na mga barya. Ayan po. So mga bagong-bago po siya. At para malaman na rin po natin kung paano po tayo maglinis ng maduduming barya. Pero bago po ang lahat ay huwag po munang kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin na rin po yung notification bell para updated ka sa mga video ko na may kaalaman at impormasyon tungkol po sa mga barya. So may ilan po sa mga kakoleksyon po natin ang nagtatanong kung paano po ba tayo maglinis ng mga barya. So marami po kasi ang paraan ng paglilinis po ng barya mga kakoleksyon. At marami din po tayong pwedeng gamitin sa mga paglilinis po ng barya. So nasa sa inyo po yan kung anong klaseng panglinis ang gusto nyong gamitin dito. So may nagsasabi din po na maganda daw ipanglinis ang suka at yung asin mga idol. At ganoon din po yung apple cider na ginagamit po natin sa pagkain. So isa rin po sa sinasabing magandang panglinis ay yung muriatic acid. So ito po yung parang asido o asido na po yata yun mga kakoleksyon. So delikado po yun na gamitin, kaya ingat po tayo sa paggamit po nun. Yan po. So ang purpose lang po ng paggamit po ng mga nabanggit po natin na panglinis dito sa mga barya ay ibababad mo lang daw po yung mga barya dito ng ilang minuto o ilang oras ay madali na daw po matanggal yung mga dumi nito. So hindi po tayo gumagamit nun mga kakoleksyon. Hindi ko po nirerekomenda yung mga suka at asin at yung apple cider. At ganoon din po yung muriatic acid. Dahil para sa akin nakakasira po yun ng originality po at condition po ng coin. So nakakaawa lang po yung ating barya, lalo na kung ang lilinisin po natin ay mga rare na barya o mga silver coins. Yan po. So hindi po ninyo mapapakinabangan yan, lalong bababa ang value ng inyong barya.
So nakakalinis din po siya, kaya lang paglipas po ng ilang araw o linggo, nagbabago na po ang kulay po ng mga barya. So hindi rin siya magandang gamitin dito sa mga non-magnetic coins katulad po ng sampung piso na ito mga idol. At itong mga limang piso, yan po. So ganun din po dito sa mga sentimo. Ayan. So ito po mga yan. So ito po ay mga gawa po sa bronze, copper at nickel at nickel brass. So ito po yung mga barya na hindi po na namamagnet. Ayan po. So madali po siyang masira kapag ito po yung mga ibinabad po ninyo doon sa mga liquid katulad po ng suka at asin. So ganun din po doon sa apple cider at muriatic acid. So para sa akin hindi siya magandang gamitin. Baka lalo lang po na hindi po natin mapakinabangan yung ating mga barya po. At nakakapanood din po tayo na pwede raw panglinis ang rubbing compound at metal polish na inirekomenda po ng iba. So ito po yung ginagamit sa mga sasakyan na sinasabi nila na ito daw ay nakakapaglinis din po ng barya. Ayan. Ito po ay kaya niyang linisin at pakintabin kahit anong uri ng metal, lalo na po dito sa mga barya. Kahit anong itim po ng hawak po ninyong barya, ito kagaya po nito, ay kaya po nitong pakintabin nito pong metal polish. Ayan. So ganun din po yung rubbing compound po na ginagamit po sa mga sasakyan. Kaya lang nawawala din po yung original na kulay po nito o kaya pong burahin yung natural na kulay o kondisyon po ng mga barya na nagiging parang karaniwang metal na lang po siya. Habang tumatagal ay nagbabago po yung kulay po ng coins. Ayan. So para sa akin, hindi rin po magandang gamitin sa mga barya yung mga ginagamit po sa mga sasakyan katulad po nito. Ayan. So hindi rin po siya magandang gamitin dito sa mga sampung piso, mga limang piso katulad po nito, at sa mga sentimo. Ito po, ayan. So ito po yung mga sentimo.
Dahil nawawala po yung mga original na kulay po na nakikita ninyo dito sa mga barya. So nasa inyo naman po kung gusto nyong gamitin yung mga nabanggit po natin na panglinis po ng mga barya dito. So para sa akin, huwag nyo na lang po gamitin ito sa mga rare coins, yung mga binanggit po natin na panglinis po ng mga barya. So huwag na lang po natin ito gamitin sa mga hard to find coins at sa mga silver coins dahil lalo pong bababa ang value ng inyong mga barya. So yung mga nababanggit po natin ay nakakalinis din po sa mga kakoleksyon. Kaya lang paglipas po ng ilang araw ay magbabago na po yung kulay ng inyong mga barya. Maaring mamula ito o manilaw at mawawala po yung original na kulay po ng barya kapag nagtagal. Pero para sa aking pamamaraan, napakasimple lang po ng paglilinis po natin ng mga barya. So may dalawang bagay po tayong ginagamit na panglinis ng barya. So ang isa sa ginagamit natin ay ang oxalic powder. Ito po. So ang problema lang po dito ay bihira lang po ang nagtitinda nito sa mga tindahan. So kailangan na sadyain mo pa ito kung saan merong may tinda nito. At ang ating nabiling oxalic powder ay pinabili pa natin sa Manila. Kaya mahirap din po ang bumili nito. Pero sa ngayon mga kakoleksyon ay nakaka-order na po ito sa mga online katulad po ng Lazada o Shopee. At kung wala talaga tayong mabili nito sa inyong mga lugar, ay meron po tayong isang alternatibong paraan pa para malinis po natin ang ating mga barya. So tatalakayin po natin yan mamaya. So unahin muna natin itong oxalic powder kung paano nito malilinis ang ating barya. So sakto po, may mga nahan po tayong mga barya nung mga nakaraang araw. Kinolekta ko ito dahil parang maganda pa yung mga kondisyon nito. So alisin po natin yung pinakadumi ng mga barya. So ganun din po dito sa sampung piso na nakolekta po natin. Ayan po. So lilinisin po natin para mas lalong lumutang po yung kinang po ng mga barya katulad po nitong sampung piso. So para po sa mga nagtatanong, ang oxalic powder po ay ginagamit po para sa stain and rust removal. So linisin na po natin yung mga nakolekta po nating mga barya. So ang gagawin lang po natin dito mga kakoleksyon ay ilalagay lang po natin ito sa isang lagayan po. Ayan. So sama-sama po sila dito sa lagayan. Ayan.
So ingat lang po tayo sa paggamit nito dahil napakatapang po ng chemical na ito. At delikado po ito sa mata. Yan. So lagyan na rin po natin ng oxalic powder. Yan po. So buhos na po natin dito. So ito po yung tatansyahin natin, mga kalahati po nito. Ilagay natin. So okay na po siguro yan. At gumamit din po tayo ng uh, liquid soap. Pwede rin po itong Joy. Ayan. So pwede po natin itong lagyan dito. So kuha lang po tayo ng pambukas mga kakoleksyon. So buksan na po natin ito. Ayan po. So lagyan na po natin dito sa ating mga barya. So yan. So kahit mga kalahati lang po ng Joy mga kakoleksyon, okay na po yan. Ayan. At isang basong tubig mga kakoleksyon, lagay po natin dito. Yan po. So sama-sama na po yan mga idol, yung mga nilagay po natin. Uh, okay lang naman po na sama-sama sila dito sa isang lagayan kung maramihan po yung lilinisin natin. At kung isa o ilang piraso lang po yung lilinisin natin, so pwede po natin gamitin yung toothbrush o yung malambot po na toothbrush, yung ginagamit po sa ngipin. Yan po, kung pa isa-isa po yung ating lilinisin. Ayan po. So hindi naman po basta-basta magagasgas yung mga barya dito. At okay lang naman po na sama-sama sila dahil mga common lang po yung ating lilinisin. So yan po, ibababad lang po muna natin siya ng ilang minuto. At pag uh, nababad na po siya, so babalikan po natin ito mamaya-maya. At ipakikita ko muna sa inyo yung isa pang paraan ng paglilinis po natin ng mga barya. So aalog-alogin po natin ito. Ayan. <clears throat> Para madurog po yung oxalic powder mga kakoleksyon. Ayan. So ibabad muna natin siya ng ilang minuto dyan. So babalikan po natin yan. So yung isang paraan pa na pwede po nating i-recommenda na pwede po na panglinis ng mga barya ay ito pong baking soda at ang Joy liquid soap. Ayan po. So ito yung mainam na magandang ipanglinis po ng kahit anong barya katulad po ng mga old coins. So ganun din po dito sa mga hawak po natin na mga barya. So pwede rin po ito sa mga silver coins. So ang Paglinis po nito mga kakoleksyon, uh, pwede po nating gamitan ng kamay para mas mabilis po natin malinisan yung mga barya. Kaya lang wag naman po araw-araw dahil uh, nakakapanipis din po ng balat ito sa daliri. So mas maigi po na gumamit rin po tayo ng toothbrush o bulak for safety lang po. Ayan po. So ganito po tayo maglinis ng barya mga kakoleksyon. So panoorin na lang po ninyo. So maglalagay lang po tayo ng konting liquid soap ng Joy. Ayan po. So konting-konti lang po. Dahil kokonti lang naman po yung lilinisin natin, ilang piraso lang po. At lagyan po natin siya ng baking soda. Ayan. So ayan po. So ihanda na rin po natin yung ating tubig mga kakoleksyon para pag nalinisan na po natin yung ating barya, sabay lagay na po natin dito. So unahin na po natin linisin yung mga maduduming barya katulad po nito. Ayan. So ang gagawin lang po natin, uh, lagyan lang po natin ito at baking soda. Ayan. So ganyan lang po. Ayan. So makikita nyo naman, uh, lumilinis po siya. Kitang-kita po yung dumi, lumalabas po. Kung hindi po natin makukuha ito sa dito, so pwede po ninyong applyan ng metal polish. Okay lang naman po, okay lang naman po na linisin po natin to ng metal polish dahil mga common coins lang naman po ito. So ayan po. Okay na to. So next po natin yung five peso mga koleksyon. So ayan po. So mabilisan lang po para ito po yung uh, sample lang po ng ating paglilinis. Ayan, para um, sa mabilisan lang po mga kakoleksyon. Ayan. So ganyan lang po yung gagawin natin. Ayan, kukuskusin lang po natin maigi. Ayan.
Ayan. So ayan po. Kuskos lang maigi. So pwede rin po ito sa mga old coins at sa mga silver. So hindi po siya nakakasira ng coins. Ayan po. So matatanggal lang po yung dumi niya, pero hindi po matatanggal yung original po na kulay po ng barya. So dito naman po tayo sa twenty peso coins. Ayan.
Ano ko lang di. Bibigyan sa akin na lang.
Sa mga ton coins po, ah, bihira pong matanggal yung mga dumi po nito dahil natural na po na kulay po niya yung mga ton coins. So malilinis lang po siya pero hindi po matatanggal yung kulay niya. So itong nililinis po natin ay ton coins. So try po natin kung matatanggal po yung kanyang kulay. Okay. So try na po natin dito sa twenty-five sentimo. Ayan. Kung ito po ay malilinis din po. Ayan. Okay po. So ito po, uh, temporary lang po na matatanggal po yung dumi niya. So okay lang. So linisin na po natin. Ayan. So makikita po natin kung may pagbabago po. Ayan. So ito po yung twenty peso coins. So medyo luminis po siya. Ayan. So hindi po naalis yung kulay niya. Natanggal lang po yung dumi. So ganun din po dun sa five peso. Ibig sabihin ton coins po ito. Nalinis lang po siya pero hindi po natanggal yung kanyang kulay. So ito po yung isang limang piso. Ayan. So kumintab po siya. Ayan po.
So ito po yung tone coins. Nalinis din po siya, kaya lang hindi rin po natanggal yung kanyang originality na kulay na tone coins. So ito po yung isang five pesos. So makikita po ninyo na malaki po yung pagbabago niya, kuminang po siya. Ayan. So sa ten pesos po, natanggal din po yung kanyang dumi. So ayan po. Ayan o. So medyo gumanda po yung kanyang kulay. Ayan. So banlawan na po natin. So check na rin po natin itong una po nating nilinis sa oxalic powder. So ayan po. So kakalugin na po natin to ng uh, matinding kalog. Ayan. <clears throat> So kalugin po natin. So bali six minutes po natin to ibinabad. Ayan. Okay na po. Okay. So yan po, mabula. So labas na po natin yung coins. Ayan po. So bawasan lang po natin yung kanyang bula. Ayan, para at kunin na po natin yung coins. Ayan. Yan po, yung ating nilagay na barya. Ayan. So, so yan po, bawasan natin yung bula. So ayan po siya.
So palitan po natin yung tubig para maanlawan po natin maigi yung barya. So yan po yung nalinis po natin ngayon na nakolekta po natin ng mga barya, mga idol. Ayan. So yan po. Makikita naman ninyo, malinis na po siya. Ayan. So makikita nyo mga idol. So ibang-iba siya doon sa dati po niyang kulay nung nakolekta po natin. So yan po. Ganda. Pero para sa akin, pinakamaganda na rin po mga kakoleksyon na wag po nating linisin yung mga barya, lalong-lalo na po yung mga rare coins, mga silver coins, yung mga valuable coins, para hindi po bumaba yung value niya. So pwede po nating linisin yung mga ganito lang po, yung mga common coins, para maging collectible po siya. So yan po, para siyang collectible tignan. So para sa akin, ang maipapayo ko na lang sa inyo, ah, huwag na nating linisin yung mga hawak po natin na mga barya kung hindi naman po kailangang linisin. Lalo na po yung mga silver at mga rare coins para hindi po bumaba ang value nito. Ayan po. At magtanong-tanong din po tayo sa mga ibang legit coin collector kung ano nga ba yung mga mainam na gamitin natin sa panglinis dito sa mga barya. Bukod po dito sa mga ginagamit po natin. Ayan po. So sana ay nakapagbigay po ulit tayo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Ayan po, maraming salamat po. God bless.